Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga katangiang CSS na may kaugnayan sa dekorasyon ng box model. Maaari kang matutong magsulat ng mga ari-arian tulad ng borders at shadows. Maaari mo ring tingnan kung paano nagkakaiba ang pagpapakita ng mga hangganan sa pagitan ng katangiang border at katangiang outline. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Tingnan muna natin ang ari-arian ng border. Ang ari-arian ng border ay ginagamit sa CSS upang itakda ang balangkas ng isang element. Ang border ay binubuo ng tatlong elemento, width, style, at color, at pinagsama-sama ito upang itakda ang balangkas ng isang elemento. Gamitin ang border width upang tukuyin ang kapal ng border. Ang mga unit ay tinutukoy gamit ang px, m, porsyento, at iba pa. Tukuyin ang uri ng border gamit ang border style. Maaari mong tukuyin ang mga sumusunod na halaga. None, walang border. Solid, buong linya. Dotted, tuldok-tuldok na linya. Dashed, putol-putol na linya. Double, dobleng linya. Groove, linyang may uka. Ridge, linyang may gulod. Inset, linyang may aninong nasa loob. Outset, linyang may aninong nasa labas. Tukuyin ang kulay ng border gamit ang border color. Ang kulay ay maaaring tukuyin gamit ang mga pangalan ng kulay, RGB, RGBA, hex, at iba pa. Maaari mo ring itakda ang iba't ibang estilo para sa bawat gilid tulad nito. Maaari mo ring tukuyin ang bawat aspeto ng hiwalay gamit ang border width, border style, at border color. Gamit ang ari-arian na border radius, maaari mong paikutin ang mga sulok ng hangganan. Susunod, tingnan natin ang ari-arian na border radius.
Ginagamit ang ari-arian na border radius upang paikutin ang mga sulok ng isang elemento. Maaari mong maayos na kurbahin ang apat na sulok ng isang HTML elemento, binabago ang mga rektanggulo o parisukat sa isang bilugan na disenyo. Ang klase ng border radius all rounded ay ginagawang bilugan ang lahat ng sulok sa 20 pixels, na nagresulta sa isang maayos na bilugan na kahon. Ang klase ng border radius top left rounded ay ginagawang bilugan lamang ang itaas kaliwang sulok sa 20 pixels, habang ang ibang mga sulok ay nananatiling parisukat. Ang klase ng border radius ellipse corners ay lumilikha ng mga elliptical na sulok, nagreresulta sa isang kahon na may paalang na nakaunat na bilugan na hugis. Ang halaga ng ari-arian na border radius ay karaniwang tinutukoy sa mga pixels o porsyento. Bukod dito, maaari kang magtakda ng 1 hanggang 4 na halaga. Ang pagtukoy ng isang halaga ay ginagawang pantay-pantay na bilugan ang lahat ng sulok. Ang pagtukoy ng dalawang halaga ay ginagamit ang unang halaga sa itaas kaliwa at ibaba kanan na sulok, at ang pangalawang halaga sa itaas kanan at ibaba kaliwa na sulok. Sa pamamagitan ng pagtukoy ng apat na halaga, maaari kang magtakda ng iba't ibang radius para sa bawat sulok. Ang mga halaga ay inia-apply paikutin mula sa itaas kaliwa. Maaari mo ring tukuyin ang individual tulad ng border top left radius. Ang ari-arian na border radius ay maaari ring magtukoy ng patayo at paalang na radius ng individual upang gawing elliptical ang mga sulok. Sa kasong ito, ihiwalay gamit ang slash. Halimbawa, ang pagtukoy ng 50 px, 25 px, ay ginagawang 50 pixels ang paalang na radius at 25 pixels ang patayong radius. Border radius ay isang ari-arian upang paikutin ang mga sulok ng isang elemento. Maaari mong tukuyin ang bilugan ng mga sulok sa pixels o porsyento, ilapat ito sa lahat ng sulok, tukoy na mga sulok, o gawing elliptical. Ito ay kapaki-pakinabang para sa mga flexible na disenyo at pag-customize ng mga user interface. Susunod, tingnan natin ang katangian ng outline. Ang katangian ng outline ay isang CSS property na nagtatakda ng linya na iginuhit sa paligid ng isang elemento. Ang outline ay katulad ng border, ngunit may pagkakaiba sa mga sumusunod na punto. Ang outline ay hindi nakakaapekto sa box model ng elemento, kaya walang epekto sa layout ng elemento.
Dahil ang outline ay iginuhit sa labas ng elemento, ito ay lumalabas sa labas ng border. Ang border ay iginuhit sa loob ng elemento, kaya maaaring maapektuhan nito ang sukat at layout ng elemento. Sa halimbawa na ito, ang katangian ng outline ay itinatakda bilang mga sumusunod. Ang class na outline solid ay nagtatakda ng 2 px na makapal na solidong pulang outline. Ang class na outline dashed ay nagtatakda ng 3 px na bughaw na dashed na outline. Ang class na outline double ay nagtatakda ng 4 px na makapal na berdeng double line na outline. Ang class na outline offset ay nagtatakda ng 10 px na agwat sa pagitan ng outline at ng elemento. Ang pangunahing syntax ng katangiang outline ay ang mga sumusunod. Tinutukoy ng outline width ang kapal ng outline. Maaari kang magtakda ng mga partikular na halaga tulad ng thin, medium, thick, o sa mga unit tulad ng px, m. Tinutukoy ng outline style ang estilo ng outline. Maaari kang magtakda ng mga estilo tulad ng solid, dotted, dashed, double, groove, ridge, inset, outset, none, at iba pa. Tinutukoy ng outline color ang kulay ng outline. Maaari mong gamitin ang anumang kulay gamit ang mga pangalan, hex, RGB, at iba pa. Tinutukoy ng outline offset ang distansya sa pagitan ng outline at ng elemento. Maaari kang magtakda ng eksaktong halaga sa mga unit tulad ng px, m, at iba pa. Susunod, tingnan natin ang katangian ng box shadow. Ang katangian ng box shadow ay ginagamit upang magdagdag ng anino sa mga elemento. Sa paggamit ng property na ito, maaari kang lumikha ng mga anino sa paligid ng mga elemento upang maipakita ang pakiramdam ng dimensionality at lalim. Sa klase ng Box Shadow Basic Shadow, isang malabong itim na anino ang ipinapakita sa ibabang kanan ng elemento. Sa klase ng Box Shadow Inset Shadow, isang malabong anino ang ipinapakita sa loob ng elemento.
Sa pagpasok ng anino sa loob, maaari kang makamit ang isang nakalubog na disenyo. Sa klase ng Box Shadow Multiple Shadow, dalawang anino, itim at pula, ang inilalapat sa elemento. Dahil sila ay ipinapakita sa iba't ibang posisyon, isang tatlong-dimensional na epekto ang nakamit. Ang syntax ng katangiang box shadow ay ang mga sumusunod. Ang unang horizontal offset ay ang halaga ng paalang na offset na tumutukoy sa posisyon ng anino mula sa kaliwang bahagi ng elemento. Ang pagtukoy ng positibong halaga ay inilalagay ang anino sa kanan, at ang negatibong halaga ay inilalagay ito sa kaliwa. Ang pangalawang vertical offset ay ang halaga ng patayong offset na tumutukoy sa posisyon ng anino mula sa itaas na bahagi ng elemento. Ang pagtukoy ng positibong halaga ay inilalagay ang anino sa ibaba, at ang negatibong halaga ay inilalagay ito sa itaas. Ang pangatlong blur radius ay ang halaga para sa dami ng paglabo na tumutukoy sa kalabuan ng anino. Kapag mas malaki ang halaga, mas lumalawak ang anino, na nagreresulta sa mas malabong anino. Ang pagtukoy ng positibong halaga ay inilalagay ang anino sa ibaba, at ang negatibong halaga ay inilalagay ito sa itaas. Ito ay opsyonal, at ang default ay 0, na nangangahulugang walang kalabuan sa anino. Ang pang-apat na spread radius ay ang halaga ng saklaw ng pagpapalawak, na tumutukoy kung gaano kalawak ang paglaganap ng anino. Ang pagtukoy ng positibong halaga ay magpapalaki ng anino, habang ang negatibong halaga ay magpapaliit dito. Ang halagang ito ay opsyonal din. Ang ikalimang color ay ang halaga ng kulay, na tumutukoy sa kulay ng anino. Maaaring itakda ang mga kulay gamit ang mga pangalan ng kulay, RGB, Hex, HSL, at iba pang color models na magagamit sa CSS. Kapag hindi tinukoy ang default na kulay ng teksto ng elemento, halaga ng property na color ang inilalapat. Maaari mo ring unahin ang pagtukoy ng keyword na inset. Ang pagtukoy ng keyword na inset ay naglalagay ng anino sa loob ng elemento sa halip na sa labas. Posible rin na itakda ang maraming anino na pinaghihiwalay ng mga kuwit. Tingnan natin ang ilang mga halimbawa ng katangiang box shadow. Ito ay isang halimbawa ng isang simpleng shadow. Ang paalang na offset ay 10 px, na lumilikha ng anino 10 pixel patungo sa kanan.
Ang patayong offset ay 10 px, na lumilikha ng anino 10 pixel pababa. Ang blur radius ay 5 px, na nagreresulta sa aninong may 5 pixel blur. Ang kulay ay RGBA 0, 0, 0, 0.5, na nagreresulta sa bahagyang transparent na itim. Ito ay isang halimbawa ng isang panloob na shadow. Ang paggamit ng inset ay naglalarawan ng anino sa loob ng elemento. Ito ay isang halimbawa ng maraming shadow. Maaari ka ring magtakda ng maraming anino na pinaghihiwalay ng mga kuwit. Sa halimbawang ito, dalawang anino ang inilapat, isang itim na anino at isang pulang anino. Ang box shadow ay isang katangian na ginagamit upang magdagdag ng mga anino sa mga elemento para makalikha ng pakiramdam ng lalim. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng paalang at patayong offset, blur, spread radius, at kulay, maaaring makamit ang iba't ibang epekto. Maaari kang gumuhit ng mga anino sa loob gamit ang inset, at maaari ka ring magtakda ng maraming anino ng sabay-sabay. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Kung nais mong makakita ng